Guys, isang pinagpalang umaga sa inyong lahat. Sa video ito ay papakita ko sa inyo kung papaano namin ginawa yung balon sa gilid ng sapa. Ang kadalasan na problema guys kapag ka nasa bundok ka, ang tubig. Kasi may mga part ng bundok na mahirap hanapan ng tubig. Kaya kapag nakapagtanim ka, gusto mo magtanim sa panahon lamang ng tag-ulan.
Ito yung pinakadulo.
At ang isa pa na challenge sa bundok ay yung mapagkukunan talaga ng inumin din.
Ito yung pinakadulo ng sapa papunta doon. So ang ginawa namin, lagyan natin ng balde.
So ang ginawa namin, naghanap kami ng sapa at tinunto namin yung pinakadulo.
Yung balde na to, merong daanan ng hose kapag ganun natin.
Yung pinakadulo, doon namin hinanap yung sibol at ito nga nakita namin.
So pagka
So ang ginawa namin dito muna, naglagay kami ng balde at yung balde na yon ay binutasan para dumaan yung hose.
siguro natin pababa ng tubig, gagawa ko ng box. Yan, parang reservoir para lang mag-stock yung tubig at magkaroon ng pressure point.
Yan. So hinukaya namin muna yan, hinukaya namin yan para dumami yung tubig na lalabas.
So, hinanda ko na dito yung bato.
Yan nga, dahil nga sa pag-umpisa ng paghuhukay talagang lupa, pero katagalan
Ito ay bababa hanggang doon.
Pag umulan patay.
buhangin na at mga bato ang lumalabas. So yan ay medyo mataas na parte at inaasahan natin na kapag yan ay nalagyan ng hose, bababa papunta roon sa may bahay.
So pagka maganda, lalagyan natin ng tingnan natin kung aakyat siya. Sabagay, pababa naman.
Yan. So yan, yan ang hose. So sinisikap natin na pababain
Hmm, putol yung ano.
kasi napakahirap ng tubig talaga sa lugar na yan. Hinahanapan lang natin ng lugar kung saan ipipwesto yung hose na yan. At mas maganda na pababa kasi summer, yung tubig dyan medyo hindi ganun kalakas yung agos.
May isa dyan. Dapat matanggal yung puti niya.
O hindi, hindi siya masyado uh, dumadaloy ng mabilis. Kaya kapag uh, inilalagay yung hose, kinakailangan pababa. At titingnan natin kung ba, ano nga aagos hanggang doon sa baba.
So ayan yung ginawa natin. Ngayon kapag ka naging successful yan, gagawin nating ano yan, stock, magkakaroon ng reserve, reservoir ng tubig. So gagawa ng box concrete para doon sa box na yon magkakaroon ng tubig at sasalain.
Dapat yung tupi niya ayusin.
So kakabitan ng hose papunta sa baba. So aalisin na yung ano na yan, balde.
Ha? Wala?
So, yan, tinitingnan pa rin natin kung mayroong aagos ng tubig pababa.
Hmm?
Walang pressure.
Paano magkakaroon ng pressure yan?
Dito. May dumaan na tubig na. Tapos, baba.
Babaon mo ko lang.
Dapat
So ayun nga guys, wala tayong makukuha pa na tubig sa ngayon kasi nga walang pressure at hindi bababa ang tubig.
Meron na?
Yan, so ang remedyo muna na ginawa namin, naghukay dito sa gilid ng sapa at ang gagawin natin dyan, lalagyan natin ng mga bato sa gilid at bubuhusan natin ng semento. So medyo may kahirapan lang maghukay kasi yung lupa ay hindi nga lupa, mga bato, buhangin yung aming nahuhukay. At ayan na nga yung tubig oh. So mayroon na kaagad tubig na lumalabas. At medyo palalalimin pa natin yan para dumami-dami yung maiipon na tubig.
Uy, mangga.
So ayan na, bubuhusan na natin ng semento yung pagpapatungan natin ng mga bato. Instead na hollow blocks, mga bato, yung mga hinukay nating bato at yung mga nasa gilid-gilid ng sapa, yun ang ating kukunin. Yan. So ayan, at nagkaroon na tayo ng unang layer. Yan. So medyo kakapalan lang natin yung halo na ibubuhos dyan at lalagyan ng mga bato para yung malalaking bato na nilagay natin sa gilid hindi siya bibigay. So ilalagay yung mga malalaking bato sa gilid at uh, tatabihan ng mga maliliit na bato, saka lalagyan ng semento, bubuhusan ng buho ng ano, halo. Yan.
Ayan o, daming sombrero, parang
Ah, ang lakas na ng tubig eh.
Hmm? Mataas na yan.
So ayan na guys, naitaas na natin yung ating pag-aasintada ng mga bato. Yan. Lagpas halos nasa dibdib ang taas. At ginagawa natin ngayon, atin ang kinikinis yung loob para maganda naman tingnan. So yan na yung ating ginawang balon. So nilagyan natin ng mga bato sa gilid-gilid at ganyan siya kataas. So lilimasan na lang natin yan at tatakpan natin para hindi na madumihan.